Hindi pa for turnover pero gusto nang makita ng ating buyer ang kanilang bahay dito sa Tanauan Park Place. Kaya naman, let's go sa go at ikutin natin ang Tanauan Park Place Phase three kung saan nakalagay ang mga Linnea single attached. So heto na nga, tayo ay entering na sa gate ng Phase three. So makikita nyo, ito ang ating playground sa right side, pati na rin ang basketball court. Yan. And then, dediretso lamang tayo dito sa ating roundabout. Yan. So, tinutumbok ng ating roundabout sa kanan is yung Block eleven. Sa left side naman, sa perimeter ay ang Block two and Block three. And then, pag diniretso mo yan, ay kasunod ng Block eleven, of course, <laughs> ang Block twelve. Sa left side ko, andyan ang Block ten. Sa mga nakakuha sa Block ten, ayan po. Ito ay Block twelve yan. Followed by Block, hulaan nyo? Ayan, ang galing nyo. Block thirteen. Ayan. So, dire-diretso lamang po tayo. Tutumbukin natin naman ang, anong kasunod ng Block thirteen? Mali kayo, hindi siya Block thirteen. Block sixteen na po ang tinutumbok natin na bahay. Ayan. So, katabi ng Block thirteen ang Block sixteen. So, liliko po tayo dahil tayo ay papunta sa Block twenty-one. Yes, nasa bandang uh, dulo yung ating Block twenty-one. So, sa right side ko ay Block sixteen po yan. Tapos, paliko po tayo papuntang uh, Block fifteen naman. So, nakikita nyo, ang dami ng mga gawang bahay, no? Mangilan-ngilan na lamang po ang ating mga ongoing construction. Kaya kung gusto nyo masilip ang inyong bahay, heto na po ang video. No need na pumunta sa site. Charot lang. Pero syempre kung gusto nyo, bahala kayo kung gusto nyo pumunta. Ayan. So, ito namang nasa right side natin ay ang Block uh, fifteen and then sa left side naman ay ang Block fourteen na. So now, tinutumbok na po natin. Ayan. Nakikita nyo yung puti na yan. Yan po ang Block twenty-one. Yes. Pupunta po tayo dyan dahil gustong makita ng aking mga buyers yung kanilang uh, na-purchase na unit before they go back to Canada. And Oman, dahil mabilis lang sila dito. And you know, baka makakuha pa ulit ng bagong buyer. Kaya for the go ang ating tripping. <laughs> Kahit anong oras. Actually, at this time, ito ay around uh, five thirty p m na. So, parating pa lang sila galing sa Quezon Province. Nagbakasyon kasi. So, hahanapin ko muna yung bahay kung saan yung exact location para naman pagdating po ni buyer ay hindi na po kami maghahagilap mamaya at akin na lamang ituturo yung kanilang unit. Sa block na ito, siguro around uh, four units yung ating nai, ano, nai-close sa block na ito, sa Block twenty-one. O, diba? Bongga ang Linnea single attached. Ang ganda-ganda na. In love na in love ako sa bahay na to. Bakit? Dahil same kami ng model unit. Ito rin ang kinuha ko way back two thousand eighteen or nineteen. At ngayon ay kasalukuyan na ako nakatira sa bahay na ito. Kaya naman love na love ko ito at talagang nakakarami ng benta pag love na love mo isang property. So ayan na nga po. Here we go. Ito na po tayo sa Block twenty-one. So bababa na po ako. Itutuloy ko po ang chika pagkababa ko. Kung ikaw ay O F W, huwag ka pong matakot magpa-reserve habang ikaw ay nasa ibang bansa dahil as long as meron kang representative dito sa Pilipinas ay maayos po natin yan at ipapadala mo lamang iyong mga requirements through online. Yes, just like this buyer of mine. So, settled kami through online documentation, et cetera, et cetera. Very cooperative kasi ang aking mga buyer kapag O F W dahil syempre gustong-gusto nilang magkaroon ng sariling bahay. Pero sometimes may mga new inquiry na they ask, paano ako magpapareserve? Eh, wala naman ako sa Pilipinas, diba? Don't worry dahil andito ako para i-assist po kayo as long as you can provide the necessary requirements po. So, kung mapapansin nyo sa video po natin ay hindi po makapasok ang ating buyer dito sa kanilang bahay. Why? Turnover na nga, diba? Actually, hindi pa po schedule ng turnover ng ating buyer. They just went to the site para po makita ulit ang site na nakatayo na ang kanilang bahay dahil loan takeout na sila pero hindi pa po sila scheduled for turnover. So makikita nyo ang daming bakal sa paligid and kung ano na mga nakakalat, diba? So ayan, so very happy naman ang buyer sa result ng kanilang bahay. It's just that hindi nga lang nakita yung loob. Pero may mga model unit naman po tayo na pwede makita kung saan andun yung actual natin na turnover. So, ang maganda, uh, nakapasok kami sa loob, nakahabol kami kahit na medyo madilim na at this time dahil uh, lagpas na po ito ng six P M So, very happy sila sa kanilang nakuhang property dito sa Tanauan Park Place. So, as an agent or seller nila, ay very happy rin po ako dahil napasaya ko ang aking mga buyers.
Turnover na po natin. Ayan. So tayo ay nasa Block twenty-one dito sa Tanauan Park Place. Kaya naman kung gusto mong magkaroon ng ganyang bahay, Linnea single attached, one hundred square meter ang ating, uh, standard lot area. Meron pa tayong mga available dito sa Tanauan Park Place Phase three. Kung gusto mo rin in Santo Tomas, Batangas or San Jose, Batangas, available po iyan. Meron din in Cavite. So, what are you waiting for? Bago pa mag-price increase, kailangan po ay makapagpa-reserve na po tayo ng ma-avail ang current price, pati na rin po ang magagandang location na available right now. So, this is Mama Shine, and tara, mag-tripping na po tayo.